Medyo umuulan na naman ho dito. Mga kapuso, nagsisimula na ang kabi-kabilang Christmas parties. May pang-exchange gift na ba kayo? Nag-ikot sa Baclaran si Bam Alegre para sa mga gift ideas. Bam, ano-ano ba yan?
Suzanne, good morning. Baclaran Day muna, first Wednesday ng Disyembre. Kaya marami yung pumupunta rito sa Baclaran Church, dito sa National Shrine of Our Mother of Perpetual Help. Pagkatapos ng misa, tara rito sa Baclaran Market kung saan maraming tipid hacks para sa nalalapit ninyong monito at monita. Kadalasan may tema ang exchange gift. Dito sa Baclaran Market, di ka masisiro sa gift ideas na pasok sa budget. Something shiny ba ang hanap mo? Bakit hindi subukan ng makikinang na sandals na ito na 400 hanggang 500 pesos ang pares? Something round, pwede ang mga bola na ito, 3 for 100 sa maliliit na bolang laruan at 400 to 500 pesos sa basketball. Something hard, marami ritong assorted na mga laruan. May kotse-kotsehan, may action figures pa. Maghanda ng 100 to 500 pesos na pambayad. May budget choices naman ng mga laruan na 2 for 130 pesos. Something colorful, something pink. Maghanda ng 200 to 500 pesos para sa mga manika at dollhouse. Something short, why not short shorts? May 4 for 180 pesos, galingan mo na lang mamili. 2 for 180 pesos naman para sa basketball shorts. Something long, ito uso raw rito, baggy pants, 250 hanggang 300 pesos ang isa.
Ito sir, yung mga baggy pants po namin. May pambata po, ito mga ganito, pang small size naman. So ito mabenta ito, patok ngayon sa amin, eh, tsaka yung mga maong na pants.
Ano sa mga bagets?
Mga bagets, mga teenager mostly po, mga teenager po. Sa ngayon sir, matumal pa, hindi pa ano, <laughs> matumal pa. Pero by December siguro, mga bago magsimbang gabi, yun. Pero kahit papaano naman, <laughs> mabenta naman, kahit makakaraos din.
Para hindi makaabala sa daloy ng trapiko sa lugar, nakaantabay ang lokal na pamahalaan para tiyakin na hindi sasapaw sa sidewalk ang mga nagtitinda rito.
Dapat po 6 a.m. wala na sila, nakaligpit na. Tapos may task force po tayong mag-maintain doon na pagbabawalan sila na bawal sa kalsada.
Pero sa gilid pwede sila.
Pwede po sa pader po, tas mga gilid. Bawal po sila lumagpet sa ano.
Tapos pag alas 5, paano po nangyari?
Sa alas 5 ng hapon naman, pwede naman po. Pero hindi po rin sila pwedeng humarang ng daanan ng sasakyan. Lalo pag Wednesday.
Salamat po. Suzanne, schedule ng misa, ongoing ngayon yung novena at merong nakatakdang misa ng 7:45 a.m. at meron din ng 10:45 a.m. Ito ang unang balita mula rito sa Baclaran Church, Bam Alegre, para sa GMA Integrated News.
Pinatawan ng preventive suspension ng Ombudsman ang 12 opisyal ng Department of Public Works and Highways, Mimaropa, na isinasangkot sa questionableng road dike project sa Oriental Mindoro. Ayon sa Office of the Ombudsman, nagsimula ang suspensyon noong October 23 dahil sa mga isinampang administrative at criminal case sa mga nasabing opisyal. Epektibo ito ng 6 na buwan. Ang mga sinuspinde ay sina Gerald Pacanan, Jean Altea, Ruben Santos Jr., Dominic Serrano, Felizardo Casuno at Timohen Sakar, pati sina Montrexis Tamayo, Juliet Calvo, Dennis Abagon, Lerma Cayco, Grace Lopez at Friedrich Carl Camero. Maliban kina Lopez at Camero, naharap ang 10 sa kasong graft at malversation of public funds dahil sa nasabing proyekto. Sisikapin namin kunan ng pahayag ang mga pinatawan ng suspensyon ng Ombudsman.
Pinaimbestigahan din sa ICI ang mahigit 80 flood control project sa Davao City, pati ang Command Center project na hindi raw mapakinabangan ng Land Transportation Office. Sa bisa naman ng inspection order, may mga natagpuan dokumento tungkol sa flood control project sa condo unit ni Zaldy Co. May unang balita si Joseph Morong.
Sa bisa ng inspection order mula sa Makati Regional Trial Court, pinasok ng mga tauhan ng NBI at Philippine Competition Commission ng condo unit ni dating Congressman Zaldy Co. Pakay ng NBI na makakuha ng mga ebidensya na magpapatunay sa umano'y lutong bidding kaugnay sa flood control projects. Ayon sa source ng GMA Integrated News, may nakuhang mga dokumento na may kaugnayan sa bidding at flood control projects. Ayon sa NBI, pag-aaralan kung paano magagamit ang mga na-recover sa unit ni Co para sa case build-up. Sa Sandiganbayan 6th Division, not guilty plea ang inihain ng siyam na dating opisyal ng DPWH Mimaropa na kapwa akusado ni Co sa kasong malversation of public funds kaugnay sa 289 million peso flood control project sa Naawan Oriental, Mindoro. Kahit non-bailable ang kaso, maghahain ang ilang abogado ng mga akusado ng petition for bail. Anila mahina ang ebidensya, pero giit ng prosekusyon matibay ang hawak nilang ebidensya at tututulan nila ang petisyon. Sa Independent Commission for Infrastructure o ICI, nagsimula na ang live streaming ng mga pagdinig. Unang humarap si Laguna 4th District Representative Benjamin Agarao Jr. na idinawit ng mag-asawang Pacifico at Sara Discaya sa panghihingi umano ng komisyon o kickback. Hindi raw kilala ni Agarao ang mag-asawa at itinanggi ang umano'y pag-advance sa kanya ng 9 million pesos sa pamamagitan ng isang Alvin Mariano. Kinumpirma ni Agarao na isang kontraktor si Mariano.
Ano ho kaya ang motibo naman ng mga Discaya? Why are they implicating you?
Hindi ko po alam kung ano po ang motibo ng mag-asawang Discaya. Wala po akong masabi kasi nga po, Hindi po ako nakaupo doon sa sinasabi nilang panahon. Natural lang po, sa sarili ko po, ayaw ko pong palampasin ang kalapastangan ng ginawa ni Discaya sa aking pagkatao.
Ngayong buong linggo, tuloy-tuloy ang gagawin pagla-livestream ng ICI sa pagtestigo ng mga kongresista katulad na lamang ni House Majority Leader at Presidential Son Congressman Sandro Marcos. Ipinapatawag din ng ICI si Davao 1st District Representative Paolo Duterte. Pinaimbestigahan naman ni ACT Teachers Party List Representative Antonio Tinio sa ICI ang listahan ng 80 proyekto sa distrito ni Duterte na nagkakahalaga ng 4.4 billion pesos mula 2016 hanggang 2022.
Along the Davao and Matina rivers. Dun sa 80, mahigit kumulang kalahati ay mga congressional insertions. Ibig sabihin wala sa NEP, pero naipasok sa GAA.
Hindi lamang mga flood control project ang mandato ng ICI na imbestigahan. Naghain ng Land Transportation Office ng bulto-bultong dokumento kaugnay sa Central Command Center o C3 project na nagkakahalaga ng 946 million pesos pero ayon sa ahensya ay hindi nagagamit.
May mga dapat na cameras na dapat ilagay all over the Philippines. Wala po yung mga nangyaring yan. At saka hindi po siya, sa totoo lang, hindi po siya gumagana. Tsaka overpriced, overpayment, may overpayment pa po ito na 26 million.
Isa lamang yan sa tatlong proyekto ng SunWest sa LTO na pinuna ng Commission on Audit sa 2024 Annual Audit Report nito. Halos 2 bilyong piso ang halaga ng mga kontrata sa LTO ng SunWest. Kasosyo o ka-joint venture ng SunWest ang tatlong iba pang kumpanya para sa C3 project contract na pinasok nila at ng LTO noong 2020. Batay sa audit report, sagot noon ng LTO sa COA, ibinigay ng supplier ang lahat ng requirement at wala umanong overpayment sa proyekto. Sa press conference, sinabi rin ng LTO na may iniimbestigahan pa sila mga proyekto.
Yun pong dalawa na tinatapos ko, which is yung infrastructure na dalawang building, 3-story each, at 500 million, almost 1 billion yung dalawa. Overpriced po yun. 1,200 square meter ang floor area at 499,500,000 ang halaga. Roughly 400,000 per square meter, rough estimate. So, kitang-kita po.
Ito ang Unang Balita. Joseph Morong para sa GMA Integrated News.
Handa raw sumalang sa lifestyle check ang pamilya Marcos. Kasunod yan ng ulat na ang distrito raw ni Presidential Son at House Majority Floor Leader Sandro Marcos sa Ilocos Norte ang nakatanggap ng pinakamalaking allocable funds o tinatawag na bagong pork barrel. May unang balita ang kasama nating si Mariz Umali.
Sa gitna ng mga alegasyong maging sila ay sangkot sa korupsyon, handa raw kumasa sa lifestyle check sina Presidential Son at House Majority Floor Leader Sandro Marcos at ang buong First Family.
Nandiyan na po yan. Wala mong pinagbabawal sa lifestyle check. Kahit sino po.
So open po na.
Open po, even before.
Sagot ito ng palasyo sa lumabas na ulat ng Philippine Center for Investigative Journalism o PCIJ na napunta sa distrito ni Ilocos Norte Representative Sandro Marcos ang pinakamalaking parte ng tinatawag na allocable funds. Ang allocable funds ay pondong ibinibigay ng DPWH sa mga congressional districts at sa ulat, tinawag itong bagong anyo ng pork barrel. Batay sa PCIJ report, aabot sa humigit kumulang 15.8 billion pesos daw ang natanggap ng distrito ng majority leader mula 2023 hanggang 2025, habang ang ibang kongresista nasa 1 hanggang 10 billion pesos lamang ang nakuha. Meron pang ilan na walang nakuha. Mas malaki rin umano ang natanggap ng distrito ng majority leader kumpara sa ilang distritong mas malaki ang populasyon. Ayon kay Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro, nabasa na raw ni Pangulong Bongbong Marcos ang lumabas na ulat.
Alam naman po ng Pangulo na alam ni Congressman Sandro Marcos ang kanyang ginagawa at alam niya po kung paano ito sasagutin. But as of now, I cannot speak for in behalf of Congressman Sandro Marcos. At sabi naman po niya, siya po ang nagboluntaryo. Kung ano man po ang issue sa kanya, siya mismo ang pupunta sa ICI para maimbestigan po siya. Bigyan lamang po siya ng date para po magkaroon ng tamang schedule.
Hinihingan namin ng pahayag si Representative Marcos kaugnay ng ulat ng PCIJ. Sinagot din ni Undersecretary Castro ang issue ng pag-flag ng Commission on Audit sa 14 million pesos na hindi pa raw nakokolektang gastos para sa foreign trips ng iba't ibang ahensya. Paglilinaw ng palasyo, inabonohan muna ng Office of the President ang mga gastusin sa biyahe. Kaya ang mga ahensya pangaraw ang may obligasyon na mag-remit sa kanila. Ayon sa report ng COA, hanggang December 31, 2024, may 14,403,827 pesos and 63 centavos na overdue receivables mula sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan na ginastos muna ng OP para sa airfare at hotel accommodation ng mga opisyal na bumiyahe sa abroad. Ipinunto rin ng COA na malaking bahagi ng mga ito ay may 1 hanggang 2 taon nang di nababayaran. Nang tanungin kung bakit naantala ang bayad ng mga ahensya, sinabi ni Castro na may mga prosesong administratibo at auditing na kailangan sundin.
Collection letters were already issued in April and May 2025. Of the said amount, 7,887,555.64 or 55% were already collected to date. The OP consistently monitors the outstanding bills through monthly aging report and sending of collection demand letters.
Ito ang Unang Balita. Mariz Umali para sa GMA Integrated News.
Muling kinilala ang Kapuso Shows at Personality sa Anak TV Seal Awards 2025.
Kasama po ang inyong lingkod. Kaya maraming salamat, Anak TV. At ito po ang inyong pambansang morning show. Unang Hirit, syempre. Wag hirin po tayo. Yan ang unang balita ni Bernadette Reyes.
Congrats to us!
Thank you, Anak TV!
Pinili ng libo-libong magulang at professionals bilang child-friendly and child-sensitive shows ang mahigit 20 programa ng GMA at isa ang Unang Hirit sa mga binigyan ng Anak TV Seal Award. Ginawaran din ng Anak TV Seal ang 24 Oras at 24 Oras Weekend.
In the age of misinformation and disinformation, it is all the more incumbent upon media to create content that is truthful, factual, relevant, and right. Asahan po ninyo na amin po yang ipagpapatuloy hanggang sa hinaharap. Maraming salamat po muli sa Anak TV.
Gayun din ang Kapuso Mo Jessica Soho at mga programa mula sa GMA Public Affairs Group, mga programa mula sa GMA Entertainment Group, at tatlong programa ng GMA Regional TV and Synergy. Sa GTV, limang programa ang ginawaran ng pagkilala. Dinomina rin ang Kapuso Show sa pangunguna ng 24 Oras at Kapuso Mo Jessica Soho ang top 10 favorite programs. Sa unang pagkakataon din, iginawad ang Anak TV Seal Online 2025. Panalo riyan ang mga programa ng GMA International na Pinoy at Sea, Hanap ng Pusong Global Pinoys at Global Pinoy Unlimited. Pinarangalan naman bilang Hall of Famer si Alden Richards na isa ring Net Makabata Star Awardee. Ang parangal na ito ay ginagawad sa online influencers, digital creators at artists na ginagamit ang kanilang platforms para makapang-inspire, mang-educate at makapagpakalat ng kindness sa digital space.
This is another reminder for me to keep on pursuing, keep on giving inspiration to a lot of people, especially the kids who is watching and looking at us from afar with the things that we do.
Kapwa awardee ni Alden sina ex-PBB Celebrity Collab housemates Will Ashley at Mika Salamanca. Gayun din si Caprice Cayetano ng PBB Celebrity Collab Edition 2.0. Anak TV Makabata Star Television Awardee naman sina David Licauco, Barbie Forteza, Gabbi Garcia, Shaira Diaz, Marco Masa at Chris Chu.
Ito lamang ay sumisimbolo na may ginagawa kaming mabuti para sa ating mga kabataan.
For us to be chosen, it really means a lot. And it's, like I always say, it's an inspiration for us and a motivation to continue to do better.
You play a very important role in influencing the growth and the future development of mga bata. Pag may Anak TV seal nakalagay o nakadikit sa programa, ibig sabihin hindi dapat matakot, hindi dapat mabahala ang mga magulang o yung mga guardian kasi hinimay-himay na yan ng taong bayan.
Ito ang Unang Balita, Bernadette Reyes para sa GMA Integrated News.
Kapuso, huwag magpapahuli sa latest news and updates. Maging una ka sa balita at mag-subscribe sa YouTube channel ng GMA Integrated News.